What's up mga kasosyo? Kakatapos lang na aming ah, last day dito sa K M C C Batch three. At eto na mga kasosyo, ang mga bagong graduate ng K M C C Program! Yes! Ito, oh, mga bagong content creator na mag-aambag ng positive content sa Pilipinas. Mga kasosyo, habol kayo sa Batch four na malaki chance na yung huling batch ko na magtuturo at ah, laban tayo sa content creation ngayon. Salamat sa tiwala niyo sa akin mga kasosyo at sa Batch three, congratulations!
Po tapusin ang um, mensahe ko.
Bye muna mga kasosyo. Celebrate.
Meron po kaming, meron tayo guys na ipap- ibibigay ka, kay Kasosyo Arvin. Saglit lang po.
Uy, yun, sakto, sakto, yun, oh. Ayos yan, ayos yan, ayos yan.
Kailangan ko po ng ano, assist.
Yun, oh.
<laughs> Kailangan ko po ng help.
Yun.
Yan. Doon tayo.
Pa-video ko dyan. Yun, oh.
<laughs> Opo, magkakaroon.
Kaya, kuya, video yan doon, ha. Lalabas, ikaw yung cameraman. Yan naman, dito tayo, dito, dito, dito.
Ayan.
O, yun, oh, sakto. Ano yan, ano yan, ano yan, ano yan. Yan, dito tayo, dito tayo. Wow naman! Wow!
Ayan. Ito po ay pinaghirapan ng Batch three K M C C students. Ah, ito po ay appreciation plaque kay Kasosyong Arvin. So babasahin ko po.
Kuya.
With our greatest appreciation, we hereby honor Arvin Lim Orubia in sincere gratitude for compassion, guidance, and a unique mentor that helped a lot of entrepreneurs in leading our path to success. Your tireless effort had made all the difference to thousands of lives. In behalf of Batch three, you are being honored with much appreciation. Let's change the world, K M C C!
Wow naman! Thank you, Lord. At glory to God. Thank you sa effort nyo, mga kasosyo. May award na naman ako.
Sa lahat ng classmates natin, yung mga nasa abroad, lahat po yan.
Thank you.
Cash, everything.
Ay, thank you po sa inyong lahat.
All, all out support po ang Batch three, Kasosyong Arvin.
Wow, let's change the world. Oh, video, video. Thank you sa effort, mga kasosyo, at salamat sa sa appreciation, no? Ito, nakaka-proud na award kasi pinaghirapan natin lahat to. Ano to? Ano to isa? Baba ko muna to.
Ah, ito po, ano, pwede niyong pang tabletop or...
Nice. Ito din, oh.
Yan.
Naku, parang tumatakbong kagawad, ah. Pwede, pwede. Oh.
Hindi ko pa po yung picture niyan kay, ano, First Lady Ma'am Michelle.
Ay, wow, nice.
<laughs>
Nagpa-picture kasi ako eh, oh.
So, thank you po.
Ito naman isa. Thank you dito. Oh, pakita camera. Thank you, Lord. Ma'am Lynn, patanggal naman tong ano, plastic para mas makita.
Thank you, Kasosyo Ted.
Yan. Usap na lang at saka kung may budget doon, no, tulong-tulong na lang. Thank you mga kasosyo. Hindi talaga kasama sa program ko yung may certificate kayo at saka award kasi hindi ako naniniwala doon. Gusto ko i-execute nyo. Huwag nyong ma-feel na nakatanggap yung certification tapos na ang Ang trabaho, hindi. Actually, simula pa lang. Yung umpisa pa lang. Ayan. Pero pag winworkout to nila Kasosyong Lizelle, ang ganda naman nito. Nakakatuwa naman talaga. Oh. Ako hindi fan ng mga award-award. Kasi naniniwala ako sa mga award-award, binayaran lang yan eh. Pero ako'y tuwang-tuwa kasi kada tapos ng batch, nakakatanggap ako ng award, no? Na alam kong hindi naman natin binayaran, kundi na-appreciate nyo talaga. Kaya ito mga kasosyo, salamat sa pagpaparamdam na malupit yung ating trinabaho. Thank you kasi na-feel ko naman na, na natuwa kayo sa mga pinagtrabahuan natin ng isang buong buwan. Palakpakan natin ang bawat isa. Thank you sa effort mga kasosyo. Glory to God. Ayos! Nice! Oh, ito, ito. Wow naman! Nandito ba lahat? Asan yung camera? Oh, nandito lahat, oh. Nice, oh. Sila kasosyo Adele. Ayun, salamat. Si Mami Marilyn ba nakasend? Kasi kahapon, hapon na, magsesend pa lang si Mami Marilyn. Nakahabol ba? <laughs> Okay. Pasensya na dun sa iba, pero yung susunod, mas makakahabol na kayo.
So, ganito po mga kasosyo, pasensya po sa mga hindi po na...
Yan.
Saan po yung camera?
Mami Marilyn, yes?
Hindi ako nakasend. Pwede mamaya na lang.
Ako yan, sinasabi ko sa inyo. Yari kayo kay Mami. Mami Marilyn, si ano yan? Si Kasosyo Lizelle, may kasalanan na. <laughs> Uulit, Mami Marilyn, uulit.
Hindi naman doon sa Facebook.
Gagawa ng bago. Gagawa ng bago. Message po kay, ano po kayo, uh, coordinate ni Kasosyo Lizelle, gagawa ng bago.
Thank
Mga kasosyo, tatabi ko to, yun yung iba ho.
you.
Sa Kasosyo Headquarters na bubuuin natin, naka-display tong lahat ng to. Alright, palakpakan sa inyo lahat. Grabe, naman.
Alright, salamat.
Lagay natin to dito. Mamaya picture tayo, picture. Thank you very much, Kasosyong Ruben. Nice. Ma'am, thank you. Keep uploading, Kasosyong Papik. Keep uploading. Yes.
Thank you so much.
Yes, Kasosyong Jay. Congrats, congrats. Keep uploading. Kasosyong Jonathan. Yee, uy, naka-live si Kasosyong Jonathan. Subscribe, follow Kasosyong Jonathan. Yes, Kasosyong Glenn. Thank you, thank you. Selfie. Yes. Iyon, oh. Kasosyong Glenn, upload pa. Maganda tira ni Kasosyong Glenn sa content. Very good. Kasosyo Maricel, salamat po sa tiwala. Ingat. Kasosyo Lizelle. Picture.
Ah, wait lang. <laughs>
Picture. Yes. At si Ma'am Dayan. Thank you, Ma'am Dayan, sa pag-join.
Hello! John!
<laughs> Congratulations. Thank you, Ma'am. Ayan, picture.
Ako na rin.
Oh.
Ano ka lang?
Alright, paring Ken, thank you sa pag-join. Salamat, pare.
Thank you, thank you.
Salamat, salamat.
Ha? Ah, teka, teka.
Sandali lang sila pa.
Selfie na lang yan.
Yan, selfie.
One, two, three, smile. Isa pa. Okay, thank you.
Yan. Thank Tayong dalawa lang, kasosyong Arvin.
Yes. Kasosyong Sil, thank you.
Thank you.
Sige po. Selfie. Maliwanag po.
Ang sarap niyan, kasosyong
Talaga ako, kakainin ko to.
Yes po.
Pwede na kumain.
Isa pa.
Thank you. Content, ano kaya? Ay. Ate Angel, thank you po.
Oh, thank you din po. Thank you.
Ingat po kayo, Ate Angel.
Uh, happy birthday.
<laughs> Ma'am Connie, thank you po. Salamat. Si Sir, si Kuya Jason. Thank you sa help po kay Kasosyong Seal. Salamat. Nice, nice, nice naman mga kasosyo. Ay mga kasosyo, tapos na yung graduation namin dito. Ay, hindi naman graduation, final day. At uh, sobrang saya. May mga kasama tayo sa online pa din. Yung mga nasa on, team online ng K M C C. Yan, kasama pa din. Kasama online, sila kasosyong Mami Marilyn, sila kasosyo Evangeline, kasosyong Dulce, kasosyong Axel at iba pa. Yan mga kasosyo, celebrate muna kami dito. Banding-banding muna. At salamat sa lahat ng mga nagtiwala sa K M C C at sa mga hahabol sa Batch four. Start na ang Batch four sa June twenty-four. Message lang po kayo sa aking Facebook page kung gusto niyo pang humabol. Limited slot at saka start na tayo sa June twenty-four. Malaki chance yan ang huling batch sa aking turuan. Super busy na tayo ng pa-busy. Ah, message na mga kasosyo. Limited slot lang. And makapag-avail kayo dun sa early bird na presyo. Pag mas maaga kayo nagpalista, mas maganda yung presyo nyo. Yun lang mga kasosyo, content pa tayo. Bye muna mga kasosyo, celebrate pa muna kami dito. Thank you po, glory to God. Upload pa tayo mga kasosyo. Ciao, bye!